So ngayong araw mga kaalam ay tatalakayin naman natin ang ibang kaparaanan ng mahal na propeta Muhammad kapag siya ay umuupo sa kanyang pagkain ayon sa pagkakaintindi ng ating mga ulama.
Ruma.
Bago yon, shoutout muna natin yung mga active sharers natin. Naway biyayaan po kayo ng Allah ng mga mabubuting biyaya. So tara, let's proceed! So ayon sa ating mga ulama, kabilang sa kaparaanan ni Propeta Muhammad kapag siya ay umuupo sa kanyang pagkain ay inuupuan niya ang kanyang takong ng kabilang paa at pinapatayo naman ang kanyang kabilang paa. Sa unang video naman na na-upload natin ay inuupuan ng mahal na Propeta Muhammad ng ganap ang kanyang kaliwang paa at itinatayo naman ang kabilang paa. Sa mga hindi pa nakakapanood dito ay nandyan po sa comment section ng link at inilagay ko po.
A.
So dito naman sa pangatlong video natin ay pinapatayo at inupuan ng mahal na Propeta Muhammad ang kanyang takong sa kabilang paa at pinapatayo naman ang kabilang paa. Ang dahilan daw dito, sabi ng ating mga ulama, ay para madali daw sa kay Propeta Muhammad ang kanyang pagtayo mula sa kanyang pagkakaupo.
A.
Isa pang dahilan ay para mabilis kang makatayo kapag mayroong mga mangyaring hindi inaasahan.
Po. Han.
Kabilang din sa dahilan ng mahal na Propeta Muhammad ay para hindi maparami ang kanyang pagkain dahil kapag nangalay na siya sa ganitong postura ay titigil na siya sa pagkain. Sa atin, kabaliktaran, dahil kapag nangalay tayo, change position, sinturon, wala eh, kain is life eh.
N. Luwag.
<laughs> So kung nagustuhan mong video natin ngayon, mag-like at mag-follow para updated ka sa next upload natin. Huwag mo rin kaligtaan na i-share ang ating video para maisama kita sa next shoutout natin.
N.
Ito nga pala si Akh Muhammad Cana na nagsasabi, lamang sa gantimpala ang merong kaalaman. Shukran!